Ah, nandiyan ka sa may, ay, anong Alfamart? Alfamart dito sa may babaw, sa
Sa may Motor Trade.
Saan, saan?
Sa may Motor Trade po.
Motor Trade?
Mm.
Nandiyan ka sa ano? Sa may
Baba po ng sila, ano, baba po ng center.
Ibig sabihin nandiyan ka sa may anong lugar yan? Sa may ba't Motor Trade?
Manggahan po. Buntok.
Wala ka dito sa Silangan, nandiyan ka sa ibaba sa anong lugar yan nandyan? Nandiyan ka yata sa ano eh.
Buntong Palay po. Purok 3, Purok 2.
Buntong Palay. Ang layo mo, te. <laughs> Ang pin location mo nandito ka sa Silangan.
Po?
Ang Buntong
Hindi po, andito sa San Juan po.
Malayo ka. Buntong Palay, nandito ako sa Silangan.
Silangan ano po?
Andito sa Silangan mismo, alam mo sa itaas.
Sa taas na?
Oo.
Sa may, eh, ano po?
Oh, sakop yan ng Silangan, pero ang Buntong Palay malayo na.
Hinaharap?
Malayo, mali yung pin mo, ma'am.
Ah, mali po.
Oo, paki-cancel mo na lang.
Sige po.
Andito yung pin mo, Guyabano din dito, oh.
Sige, sige, sige po.
Buntong Palay ka? <laughs> Pasensya na, mama, cancelin natin.
Mm.
Tapos pati, umaambo na pati, oh.
Sige po. Thank you po.
Ah, sige, sige, sige. Buka na lang uli, no?
Pasensya na.
Buka na uli. Baka may malapit na rider.
Sige po. Thank you po.
Okay, salamat.
Thank you po.
Intercom is connected.
Gagi, wrong pick up location na. Ang layo ng Buntong Palay. Dito yung pin location niya, oh. Guyabano. Ay, tapos umaambon na pati, oh. Ano ba yan? Check knock. Pin location niya either dito sa bahay na to. O ito. O ito. Street kasi pare-parehas eh. Guyabano.